Nalulungkot ka ngayon, alalahanin mo lang kung saan ka dati. Nagbabago tayo kung kailan malala. Tinaningan ng doktor yan. Bakit kailangan ng coach sa basketball? Kasi kahit magaling kang player, meron kang hindi nakikita.
Kikita.
Si coach kasi nakikita niya. Kaya may
Iba ang perspective ng coach, iba ang perspective ng player.
na player. Kaya babalik tayo dun sa sinabi ko na we are just in the game called life and we are just a player.
Right.
And if you really want to understand the earth, lumabas ka ng konti and maging coach ka na tinitingnan mo lang lahat ng nangyayari sa iba't ibang tao.
Right. So napaka-importante pala sa buhay yung observation.
Sobra. Doon malalaglag lahat ng ideas. Tapos after nun, e-execute mo. Kasi hindi lang ikaw ang binibigyan ng idea niya.
Idea na yon.
May mga ibang tao na binibigyan din ng idea yan. Kaya minsan magugulat ka after a month, naisip ko yan, yan mismo mismo. Pero iba gumawa.
Yes.
Kasi nga, hindi naman tayo lang nag-iisang binibigyan niya ng message. Marami. Ngayon, kung sino mag-execute, siya yung pinaka-jackpot.
Alam mo yung pangalawa, Idol Joseph, yung tao. Magpapadala sa'yo ng tao na it's either may hatid sa'yo na idea or it's either may hatid sa'yo na oportunidad.
Ang hindi maintindihan ng iba, yung negative na nangyari.
Mm.
Kasi what if ang gusto makarating dito?
Mm.
Eto ikaw, ang direction mo papunta dito. Ibig sabihin, mali yung direction mo. Bibigyan ka ngayon ng sitwasyon.
Para bumalik ka doon.
Papunta. Pag may nakita kang mataba na biglang pumayat, na ang tagal ng gustong pumayat, tas biglang pumayat, sigurado ko, tinaningan ng doktor yan.
Right.
Kadalasan, nagbabago tayo kung kailan malala. Eh bakit kailangan mo pang abutin yun kung pwede ngayon pala?
Ngayon na.
Una pa lang, nagbibigyan naman kasi ng signs na kung palala ka na o mali na ginagawa mo.
Ang Diyos nagpapadala lagi ng blessing at nagpapadala rin ng precaution.
Oo, masyado lang tayong insensitive or masyado lang tayong matigas ang ulo natin.
Right. Ano yung mabibigay mong message sa mga taong nagpupursige at nagsusumikap sa buhay?
Sana magbago na tayo ng pananaw. Magaling Pilipino. Huwag na natin isipin na mahina tayo, galing tayo sa third world. Hindi yan totoo. We are very great na sa pagiging OFW na lang pinag-aagawan ng Pilipino. Kasi magaling.
Yes.
Napatunayan natin sa lahat ng industry. Miss Universe, Paeng Nepomuceno sa bowling. Hanggang ngayon wala pa nagbe-break ng records niya.
Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao, siya lang ang 8th division.
Yes.
Diba?
Efren Bata.
Efren Bata din, kung meron Michael Jordan ng basketball, meron naman, hindi lang napopondohan kasi, pero kung ano, sobrang galing din talaga ni Efren Bata. Ang daming talented na Pilipino. At alam ko pati ikaw, magaling ka. Kaya ka nga nanonood dito because you believe na may mararating ka sa mundong to.
Right.
Panoorin mo lahat ng video ni RDR. Meron din po akong YouTube, Joseph Lim, TikTok, Awakener J. Lim. Ang fanpage ko, Joseph Lim din po. Kung gusto niyo rin po ako mas mapakinggan, meron din po ako mga videos na ginagawa. Maniwala lang kayo sa sarili niyo. Sigurado ako may mararating kayo sa buhay niyo. It will always start from believing in yourself. Huwag ka magkukwit kasi i-challenge kayo. Sabi nga nila, may dalawang wolf na nag-aaway sa utak natin. Si rich wolf at poor wolf.
Right.
Sinong mananalo? Yung lagi niyong pinapakain. At paano niyo siya laging papakainin? Yung lagi mong iniisip, lagi mong ginagawa, lagi mong pinapakinggan. Kung sino yung bubusugin niyo, yun ang mananalo at yun ang magiging ikaw.
Alright, grabe. Sobrang salamat, Boss J. Lim. Sa lahat ng nagsusumikap, nagsisipag, nagpupursige sa buhay, dire-diretso lang. Kahit anong pagsubok, anong hardships, anong mga challenges ang dumating sa buhay nyo, dire-diretso lang. Lalong-lalo na sa mga kasamahan natin ng mga negosyante, naghahanap buhay, tuloy nyo lang yan.
Kailangan mo lang talagang trabahuin, pagtiisan, pagtiyagaan yan. Kasi it's all part of the business.
Sa mga nagsimula na at tinatrabaho na nila, kung nalulungkot ka ngayon, alalahanin mo lang kung saan ka dati. Isa lang masisigurado ko.
Yun. Right.
Mas malayo ka na sa bago ka nagsimula noon. Kaya bakit ka titigil kung malayo na narating mo? Kaya ituloy-tuloy mo yan para pagdating ng oras, gusto namin marinig namin yung mga kwento nyo, paano kayo naging successful at paano nakatulong si RDR <laughs> sa success nyo, sa buhay nyo.
Alright, so request lang ako guys, please like, follow, subscribe, and also click the notification bell ng RDR channel, YouTube, Facebook, and TikTok. And of course, request lang ako guys, sa lahat ng follower ko, bihira ako magrekomenda ng ganito katindi ha. Lahat ng channel ni Boss J. Lim natin, please do follow, like, subscribe, and share nyo rin yung mga contents and yung mga videos nila. Maraming maraming salamat mga boss! And see you on our next episode.
Thank you po mga boss.
Thank you. Alright, sa lahat ng interesadong umattend at makijoin, makisali sa September 24 sa City of Dreams, Manila, i-type nyo lang success sa comment section po natin para kayo po ay mabalikan namin, masenda namin kayo ng message. Maraming salamat at nakarating kayo hanggang sa parte na to. O, nagulat kayo, no? May kasama ako ngayon, si Boss Idol MJ Lopez.
Balitaan natin sila ano bang mangyayari.
City of Dreams. September 24, 2022, 8 oras.
Yes, 8 hours of pure value, guys. And we are gonna share with you a lot of knowledge actually, because always remember that the language of the mind is knowledge, but the language of the body is experience.
Correct.
So si City of Dreams yung magbibigay sa inyo ng experience, but kami naman yung magbibigay sa inyo ng knowledge. Pag nagsama yan, magagamit nyo yan sa negosyo nyo at sa mga career nyo. Usapang pangarap tayo, guys.
Yes, and it will be a transformational event, Success in Tandem, dalawa kami. So we will make sure that it is a guaranteed experience. Of course, star-studded tong event na to. Dalawa kami, Success in Tandem ni Boss MJ Lopez. Again, it is September 24 at City of Dreams, Manila, 1 p.m. to 10 p.m.
See you there.